Ayan ang pusang mahilig pumatong sa tiyan. Ayan, oh. Ang pusang mahilig pumatong sa tiyan. Papikit-pikit pa ang loko, oh. Ayan, oh. Papikit-pikit ang loko. Oh. Pikit-pikit ang loko, oh. Pikit-pikit ang loko, oh. Ayan, mahilig pumatong sa tiyan si Mowmow. Ayan, Mahilig pumatong. Sus. Ang mukha. Ang mukha. Sus. Ano bang mukha na yan? Apa. Alam niya. Ayan guys, mahilig pumatong. Nandiyan na naman siya, oh. Mahilig si Nene. Mahilig pumatong si Nene. Ah. Mahilig pumatong. Mahilig pumatong si Nene. Mahilig pumatong. Ayan. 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 Mahilig pumatong si Mowmow sa tiyan. Ang Mowmow na yan mahilig pumatong. Ah, mahilig pumatong si Mowmow. Mahilig. Ayan, nakapatong na naman siya. Aakyat yan sa tiyan ko. Ayan, sa tiyan. Mahilig pumatong si Nene sa tiyan. Ah. Mahilig pumatong sa tiyan si Mowmow. Mahilig pumatong sa tiyan. Ayan, Mowmow. Sus, nangangati. Nangangati si Mowmow. Si Mowmow. Sus. Ang sarap ng patong niya, oh. Ayan na. Ayan na. Ganda. Ganda.
Mahilig si Mowmow sa tyan pumatong. Ay, mahilig si Mowmow sa tyan. Ay. Mahilig siya pumatong, guys. Ayan, oh. Ang aking Ning, mahilig pumatong si Ningning. Ayan.